Hello, good morning. Good morning guys for today's videos. Ayan, maaga nagising ang aking bunso. Pag kasi ako nagising na din yung bunso kong anak. Na gusto yan lagi nakabuntot sa akin. Kung sa ano pa, mga mangyan man yung mga anak ko eh. Simula nung una kong panganak hanggang pang-apat ngayon, ganyan sila. Talagang gusto nakadikit sa ano ko, dibdib. Kaya hindi ako makahanap ng papa, apam, charot. Ayan, papakainin ko na siya kasi nagutom. Tuwing umaga nanghingi siya ng kanin. Hindi na kasi yan nadidi ng ano, gatas. Ayaw niya ng gatas. Mas gusto pa niya kape. Mas nasarapan siya sa kape kaysa gatas. Mamaya, mamaya, mamaya maghanap buhay na naman si Inday para magkaroon ng pambili ng pagkain. Ayan. Kasi mayroon akong customer mamaya pagkatapos nito. Pero maglalaba muna ako bago mag-ano guys, maglilinis ng paa. Mahirap talaga pag walang asawa, lalo na pag pang-araw. Hirap. Kasi pag nandito, katuwang mo lagi sa gawain eh. Pero sa totoo lang, pero siya lahat nagagawa dito sa bahay. Kaya <clears throat> gusto ko lagi nandito sa bahay ang asawa ko. Ayan, kakain na ang bunso ko kasi laging gutom yan. Thank you for watching guys. And God bless sa inyong lahat. Ay, bless Sunday pala guys sa inyong lahat. Ulam ng aking baby ay fish. Kahit ano, kahit tuyo ulam yan, hindi maarte ang baby ko, mana-mana sa akin. Kahit bagoong tsaka ano, nakain niyang baby ko. Thank you for watching guys.